Akala mo, alam mo na ang lahat? Think again. Ito na ang 10 weird facts you won't believe are real na siguradong magpapa-HA sa'yo. Ready ka na ba? Tara! 10 weird facts you won't believe are real. Pinakauna sa listahan.
Alam mo ba na ang octopus ay may tatlong puso? Dalawa ang nagpapadala ng dugo sa hasang para kumuha ng oxygen at isa ang nagpapalibot ng dugo sa buong katawan. Kakaiba rin ang dugo nila kasi kulay asul ito dahil sa copper-based na hemocyanin. Kapag lumalangoy, tumitigil pansamantala ang puso nila kaya mas gusto nilang gumapang. Grabe, di ba?
Pangalawa, alam mo ba na habang lumulubog ang araw sa likod ng Paris, unti-unting kumikislap ang Eiffel Tower dahil sa init ng tag-init? Ang bakal nito ay umiinit at bahagyang humahaba na parang buhay na humihinga sa ilalim ng mainit na langit. Maliit na alon ng init ang lumalabas mula sa tore na parang naglalaro sa hangin. Ang tore na may kulay kahel at rosas mula sa sikat ng araw ay tila lumalago at kumikislap habang papalubog ang araw. Isang magandang tanawin ng isang buhay na monumento sa puso ng Paris. Hump, di ko alam yon.
Pangatlo, alam mo ba sa isang lumang libingan, may natagpuang palayok na puno ng pulot? Ang pulot ay makapal, kulay ginto, at kumikislap sa liwanag ng paligid. Habang inaalis ang alikabok sa palayok, kitang-kita ang taglay nitong ganda at tamis na parang hindi nagbago sa paglipas ng maraming taon. Paligid nito ay mga lumang bato at mga sinaunang ukit na nagpapakita ng kasaysayan ng isang matagal nang sibilisasyon. Ang pulot na ito ay isang matamis na lihim na nag-uugnay sa atin sa nakaraan. Inang pulot 'to, matagal nang preserved. Parang memorya ng ex mo, di mo pa rin makalimutan. Tama ka na, ate ko, huhu.
Alam mo ba, sa sinaunang karagatan, may malalaking pating tulad ng megalodon na malayang lumalangoy sa madilim na tubig. Pero sa ibabaw ng dagat, tigang at walang buhay ang lupa. Walang mga puno o halaman noon. Alam mo ba, nagsimula ang mga pating mga 750 milyong taon na ang nakalilipas, noong panahon ng Ordovician. Mula noon, nagbago at umunlad sila sa iba't ibang panahon tulad ng Devonian, Jurassic, at Cretaceous. Alam mo ba, kahit na tigang ang lupa sa ibabaw, buhay na buhay ang dagat. Ang mga pating ang naging hari ng dagat at nakaligtas sa maraming pagbabago sa mundo. Habang nagdidilim ang eksena, ang timeline ay nagpapaalala sa atin kung gaano katagal at katatag ang kasaysayan ng mga pating sa ating planeta.
Galing.
Sa isang maaraw na araw sa damuhan sa Australia, isang wombat ang kumakain ng damo. Alam mo ba? Ang dumi ng wombat ay parisukat. Ang square na dumi ay hindi madaling gumulong, kaya ginagamit nila ito para markahan ang teritoryo. Minsan, gumugulong pa rin ito, kaya napapatingin ang ibang hayop na nagtataka. Sa huli, huminto ang dumi sa bato at bumalik ang wombat sa pagkain. Parang normal lang. Ang mga wombat ay tunay na kakaiba at nakakatuwang hayop. Siguradong hindi mo maamoy and igit ng wombat dahil malaki at bilog ang butas ng ilong mo. Ha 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 ha.
Alam mo ba? Sa maraming pamilyang Pilipino, bawal ang ang tao sa hapagkainan dahil naniniwala sila na malas ang bilang na ito. Kaya kapag may 13 na tao, nagiging espesyal ang gabi. Isang gabi, nagtipon ang pamilya Cruz. Biglang dumating ang isang kamag-anak, kaya naging teretet sila sa hapag. Biglang kumurap ang ilaw at may kakaibang tugtog sa radyo. Napatingin ang aso sa bakanteng upuan at natawa ang lahat. Sabi ni Lola, "Superstition lang yan. Ang mahalaga ay magkasama tayo." Kaya tandaan, sa Pilipinas, mas mahalaga ang pamilya kaysa sa numero. Sa labas nyo na lang pakainin yung pang time pagkainan na. Pangpito, alam mo ba? Si Dr. Abelardo Aguilar, isang Pilipino mula Iloilo, ang nakatuklas ng bakterya na naging erythromycin, isang antibiotic na tumutulong sa mga may impeksyon, lalo na kung allergic sa penicillin. Bagamat hindi siya nabigyan ng sapat na pagkilala, nagpatuloy siya sa pagtulong sa kanyang mga kababayan hanggang sa kanyang pagpanaw noong 1993. Ang kanyang tuklas ay malaking tulong sa medisina sa buong mundo.
Pangwalo, alam mo ba? Natuklasan sa Palawan ang pinakamalaking natural na perlas sa mundo na tinatawag na Pearl of Puerto. Ito ay galing sa isang napakalaking kabibe na tinatawag na Tridacna o giant clam. Ang perlas ay tumitimbang ng mahigit 34 kilo at may sukat na mahigit 2 talampakan. Matagal itong itinago ng mga mangingisda bago ito ipinakita sa publiko. Ang Pearl of Puerto ay simbolo ng mayamang likas na yaman ng Palawan at ng Pilipinas at patunay ng kakaibang biodiversity ng ating mga dagat. Pangsyam, alam mo ba? Sa Pilipinas, malalapit na kaibigan ay tinatawag na tito, tita, kuya o ate, parang tunay na pamilya. Ito ay nagpapakita ng malalim na pagkakaibigan at pagtanggap. Dahil dito, hindi na malinaw kung sino ang kamag-anak o kaibigan dahil lahat ay tinatrato ng parang pamilya. Pinapalakas nito ang samahan at bayanihan sa komunidad.
Kaya sa Pilipinas, ang pamilya ay hindi lang dugo, kundi pagmamahal at pagtitiwala, kahit mula sa mga kaibigan. Pangsampu at panghuli sa ating listahan. Alam mo ba? Sa Pilipinas, may paniniwala na hindi dapat matulog na nakahiga ng patagilid ang kamay sa tiyan dahil ito raw ay nagdudulot ng malas o sumpa. Naniniwala ang mga matatanda na ang posisyong ito ay maaaring makaapekto sa kalusugan at espiritu ng tao. Bagamat walang siyentipikong patunay, ipinapasa-pasa ang paniniwalang ito bilang bahagi ng ating kultura at tradisyon upang mapanatili ang kaligtasan at proteksyon mula sa masasamang espiritu.